So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So kung nagbabalak kayo mag-upgrade ng one by setup, tapos Hollowtech na rin siya, ibig sabihin mas magaan. Pero yun nga lang, ayaw nyong gumastos ng mas mahal para sa isang Shimano Deore na crankset. Well, kung yan yung concern nyo, huwag kayong mag-alala dahil para sa inyo yung video ito. Dahil sa video ito, magbibigay lang ako sa inyo ng murang one by crankset na Hollowtech na rin. So tara, umpisahan na natin. So pinakauna sa ating list, itong Hassan's G X P. So recently medyo nagka-interest ako dito sa crankset na ito dahil medyo sikat kasi siya sa, ano eh, sa social media eh. And marami ding mga ilang kilalang influencer yung, uh, nakatry nang gumamit nito. And then gayon na rin doon sa ilan kong mga kakilala dito sa amin. And so far wala naman ako natanggap na reklamong malala about sa crankset na ito. Well, maliban na nga lang dun sa kanyang design na halatang kinopya dun sa SRAM G X. Na baka kung hindi nyo trip yung mga klase ng design na may pinagkopyahan dun sa mamahaling brand, eh baka hindi mo ito magustuhan. Pero kung ang habol mo lang naman is yung gaan at saka yung pagiging one by niya, well, para sa iyo yung crankset na ito. Hindi ko lang alam kung pwede itong i-convert sa two by or three by. Pero yun, kung magwa one by kayo, available naman siya from thirty-two hanggang forty-two teeth. Actually, napakamura lang ng price niya, mga around one thousand three hundred lang. And then kung bibilhin mo yung ano lang mismo, yung walang kasamang chainring at saka bottom bracket, eh baka mabili mo lang ito ng nine hundred pesos. And well, since wala naman ako nakitang reklamo about sa durability nito or dun sa mismong crank arm, siguro ang pwedeng maging unang sira ng crankset na ito is yung kanyang bottom bracket dahil halatang napaka-generic. Pero yun nga, uh, baka depende rin sa pag-iingat, ano, masipag maglinis yung may-ari, eh pwedeng mas tumagal yung B B nito. So pangalawa naman sa ating list, itong Tanke seven thousand. Uh, actually wala akong makitang actual review nitong crankset na ito. Pero since, um, isa rin siya sa mga nakikita ko madalas na murang crankset eh, eh di isinama ko na rin sa list. Although guys, uh, yun nga, kung halimbawa meron itong mga, meron kayong experience na masasama about sa mga crankset na nabanggit ko, eh paki-comment na lang po dyan sa baba upang makonsider din ng ibang manonood kung bibilhin ba nila yung mga babanggitin ko, no? So ayun, bali kung titignan nyo itong itsura nitong Tanke seven thousand, eh yung crank arm niya kagaya ng Shimano Deore, which is kopyang-kopya talaga, no? Well, hindi naman dahil ano eh, medyo may pagkamanipis yung ano nito, yung pinaka, uh, body frame ng crankset na ito. And ayun, bolted din yung kanyang chainring. Tapos syempre Hollowtech din. And about naman sa kanyang weight, pumapalo lang ito ng eight eighty hanggang nine hundred grams, which is kasing timbang lang din ng isang Shimano Deore mismo na crankset. Tapos ang price lang niya is one thousand six hundred pesos. So sulit na rin. And then para sa chainring, available ito para sa thirty-four hanggang forty-four teeth. So ayun, kung halimbawa meron po kayong experience about sa crankset na ito, paki-comment na lang po dyan sa baba upang makatulong po sa iba kahit papaano. So pangatlo naman sa ating list, at ito ginagamit ko ito personally, ito yung I X F na crankset. So itong I X F na Hollowtech na ito, napakatagal na nito sa market eh. I think twenty seventeen pa nung una ako nakakita ng ganito. And hanggang ngayon nag-i-exist pa rin siya dahil napakagandang alternative din talaga para sa mga Shimano na crankset. Um, kung about sa tibay, subok na rin naman dahil wala naman akong nabalitaan na naputulan ng crank arm na ginamit sa mga trail or mga X C ganun. Tapos syempre bilang expected din sa isang Hollowtech crankset ay mas magaan siya kung i-compare dun sa mga stock natin na square type. And then yun nga ang nagpa, ano sa kanya, nagpasikat is yung kanyang presyo. Uh, alam naman natin napakamura. Although since nakabuild na siya ng reputation dito sa atin ay hindi na siya gano, hindi na siya yung pinakamurang crankset na available ngayon, pero kung gusto mo ng ano, panatag yung kalooban mo na alam mo may quality yung gagamitin mong crankset, eh pwede mong i-consider itong I X F. Although yung ano, syempre yung problema pa rin nito is yung kanyang bottom bracket. Kung medyo hindi ka maingat sa paggamit ay malaki yung possibility na yung bottom bracket yung pinakauna mo mawasak dito. So pinaka-last sa ating list ay itong B-Race X. Hindi ko mabanggit yung ano, yung pangalan, masyado kasing kakaiba yung pagkakasulat. So ito, bali ito na yung pinakamura kong nakitang Hollowtech crankset dito sa Shopee or sa Lazada. Bali one two lang to pumapatak eh, one thousand two hundred lang. And then kung nagtataka naman kayo sa ano, recently kasi marami din ako nakikitang gumagamit nito eh, dahil siguro nga dahil na rin sa kanyang presyo. And parang ano naman, tignan, kung titignan mo yung kanyang build ay parang same factory lang din ito yung ano, yung sa I X F, nag-iba lang yung brand. Kaya din siguro hindi nakakapagtaka na alam mo yun, naging mabili to dahil pareho lang din ang quality dun sa I X F. Ah, siguro since yun nga, parang ganun nga, ay siguro kung ano yung specs nung nabanggit ko kanina sa I X F, ganun din dito. Nag-iba lang talaga yung ano, yung branding niya. Pero mas mura to kumpara sa I X F dahil hindi kilala yung brand eh. And then yun nga, pati yung bottom bracket kagaya din ng sa I X F. Pero maganda lang dito, mas malinis yung kanyang design at mas unique, no? Baga hindi naman siya nakakatakot bilhin. O, sa mga nakabili na nito, ah, comment na kayo dyan sa baba. Pakishare na lang po ng inyong mga experience.